Ang orihinal na paniniwala ng mga unang cristiano ay tunay na tao ng ating Panginoong Jesucristo. At hindi naman po ito katakataka, sapagkat ito po mismo ang pagtuturo ng Biblia. Kapag ka po binasa po natin ang nakasulat dito po sa unang Timoteo, pakinggan po ninyo ang pahayag sa atin sa dos sa talatang singko, ganito po ang sinasabi ng apostol na si Pablo. Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Sana po ay maliwanag po sa inyong pahayag na ito ni Apostol Pablo, ang ating Panginoong Jesucristo ayon sa kanya ay isang tao. Ganito rin ang pagtuturo ng Apostol Pedro. Ganitong mababasa nating pahayag niya dito po sa Gawa dos twenty-two, itutuloy ko po sa talatang twenty-three, ganito po ang nakasulat. Mga Israelita, pakinggan ninyo ito. Si Jesus na taga Nazaret ay sinugo ng Diyos. Pinatutunayan ito ng mga himala, mga kababalaghan, at mga tandang ginawa ng Diyos sa pamamagitan niya. Alam ninyo ito sapagkat lahat ay naganap sa gitna ninyo. Ngunit ang taong ito na ibinigay sa inyo ayon sa pasya at pagkaalam ng Diyos sa mulat mula pa, ay ipinapako ninyo at ipinapatay sa mga makasalanan. Mga kaibigan, ito po ang patotoo ng mga apostol. Ang ating Panginoong Jesucristo ay tao. Ito po ang orihinal na aral cristiano. Ang totoo, sa sinapupunan pa lang po ni Maria, ay tiniyak na po ni Apostol Mateo ang likas na kalagayan ng ating Panginoong Jesucristo. Yan ay mababasa po nating nakasulat dito po sa Mateo sa one eighteen. Ganito po ang ating maliwanag na mababasa. Ganito ang pagkapanganak kay Kristo. Si Maria ay nakatakdang pakasal kay Jose. Ngunit bago sila nagsama, nagdalang tao si Maria sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, ulitin po namin. Nasa sinapupunan pa lamang po ng kanyang inang si Maria ay tiniyak na po ng ating Panginoong Jesucristo ay tao sa likas na kalagayan. Higit sa lahat, mga kaibigan, ganito po ang maliwanag na pahayag mismo ng ating Panginoong Jesucristo. Babasahin po namin ang kanyang sinasabi dito po sa Juan, sa eight at forty, ganito po ang ating mababasa. Datapwat ngayoy pinagsisikapan ninyo akong patayin, na taong sa inyo'y nagsaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Napakaliwanag po sa mga talatang ito ng ating Panginoong Jesucristo ay tao.
Ito po ang orihinal na paniniwala ng mga unang cristiano. Kaya ang pagtuturo ngayon ng Iglesia ni Cristo ng ating Panginoong Jesucristo ay tao, ay pagtataguyod lamang po ito ng paniniwala ng mga tunay na cristiano sa panahon pa po ng mga apostol. Iminamatwid po ng mga depensor Katoliko na hindi sila tutol na tao ang ating Panginoong Jesucristo, ngunit ito raw po ay kalahating katotohanan lamang, sapagkat ang Panginoong Hesus daw ay merong dalawang kalikasan, tao at Diyos. Mga kaibigan, ito bang turong ito ng Iglesia Katolika ay paniniwalang tinaglay ng mga unang cristiano? Balikan po natin ang aklat na ipinakilala namin sa inyo kanina, The Young Church, The Acts of the Apostles. Dito po sa pahina forty-eight, ganito po ang ating mababasa. Binabasa natin ang mga ebanghelyo at ang aklat ng mga gawa akay ng ating pagkaunawa sa pre-eksistensya at pagkakatawang tao ng Diyos Anak. Gayunman, walang anumang gayong kaisipan ang mga unang cristiano. Wala silang doktrina ukol sa pagkadiyos ni Kristo. Mga kaibigan, malinaw po ang pag-amin ng mga nagtuturo ngayon ng ating Panginoong Jesucristo ay Diyos na nagkatawang tao. Walang ganitong isipan o doktrina ang mga unang cristiano. Hindi po kaisipan ni doktrinang cristiano ang inkarnasyon.